Huy, D-Fam! Akalain nyo ba na may mga trabaho sa mundo na halos ikamatay mo na, pero ang sahod mas mababa pa sa isang Chicken Joy? Oo. Totoo! Sa video na to, pag-uusapan natin ang mga pinakamapanganib, pinakamahirap, pero pinakamurang trabaho sa buong mundo. Siguradong mapapaisip ka kung gaano ka pa kaswerte sa trabaho mo ngayon. Mister D. Una sa listahan, charcoal worker sa Bangladesh. Isipin mo to, mainit na pugon, makapal na usok, walang suot na mask, at buong araw ka nagtatrabaho sa paggawa ng uling. Ganyan ang trabaho ng charcoal workers sa Bangladesh. Karamihan sa kanila, walang gloves, wala ring mask, panyo lang o sando ang panangga sa usok. Ang sahod nito, eighty-four pesos hanggang one hundred sixty-eight pesos kada araw. Ang panganib, hika, ubo, paso, at maraming skin diseases. Ang sunod, sewer cleaner sa India. Ito ang trabahong literal na lulubog ka sa imburnal.
Oh no!
Ang mga manual scavenger ay pumapasok sa loob ng mga kanal para tanggalin ang bara.
Ah?
Gamit lamang ang kamay, timba at tali.
What?
Minsan, wala pa silang gloves or boots. Literal na kumikita sila galing sa dumi ng tao. Saludo sa inyo! Ang sahod, one hundred seventy pesos hanggang two hundred eighty pesos kada araw. Ang panganib naman nito, maaari silang magkaroon ng leptospirosis, suffocation, at hepatitis. Ayon sa data, mahigit three hundred forty ang namamatay sa trabahong ito sa loob ng limang taon.
Sumunod sa listahan, ang brick workers sa Pakistan.
Okay.
Mano-mano nilang ginagawa ang bricks gamit ang putik. Tapos, binibilad sa tirik na araw.
Ouch!
Walang makina, wala ding shade, at wala ding break.
Oh no!
At minsan, may mga bata pang kasama. Ang sahod, one hundred twelve pesos kada araw. Ang panganib dito ay heat stroke, back injuries, at syempre yung child labor. Fun fact, ayon sa International Labor Organization, nasa twenty thousand na mga bata ang nagtatrabaho sa mga brick kilns ng Pakistan. And next, magpapatalo ba ang mga trash pickers sa SmokeyMountain sa Pilipinas? Oo, kasama tayo rito. Sa dating SmokeyMountain sa Tondo, libo-libo pa ring tao ang kumakalkal ng basura. Plastic, bote, bulok na pagkain. Kahit na ito'y puno ng uod at mikrobyo. Ang sahod, fifty pesos hanggang one hundred fifty pesos kada araw. Mapanganib ito at maaari kang magkaroon ng tetanus, sugat, impeksyon, mabahong amoy araw-araw. Meron pa ngang mga batang limang taong gulang pa lang ay sumasama na sa ganitong trabaho. And last but not the least, cobalt miner sa Congo. Ito ang isa sa pinakamapanganib na trabaho sa buong mundo. Ang cobalt ay sangkap sa mga cellphone at mga electric cars, pero ang mga minero rito, karamihan ay bata. Walang gamit na helmet, walang gamit na gloves, at walang sweldo na makatao. Ang sahod, fifty-six pesos hanggang one hundred twelve pesos kada araw. Ang panganib, pagguho ng lupa, lung disease, at syempre, child labor. Mahigit forty thousand na bata ang nagtatrabaho sa cobalt mines ng Congo, ayon sa Amnesty International.
That's it, D-Fam! Ang hirap isipin, no? May mga taong araw-araw nilalagay ang buhay nila sa alanganin kapalit ng sahod na halos pangbigas lang. Sana, eh mas pahalagahan natin ang trabaho natin at matutong magpasalamat sa mga opportunities na meron tayo. Kung nashock ka sa mga trabahong ito, i-like, i-share, at mag-comment sa video para mas maraming mata ang mamulat.
The end! Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at bell icon ni Mister D para masaya every day! See you, D-Fam!